Morning mga Omega! Karon pa jud ko ka-vlog guys. Uban ako ang pag-umangkon. Tanawa guys. O gubot kay imong katre. Nainom man kibii.
May nagsuka.
To dili good hard. Kana ra tong mga kuan.
Nay <laughs> Nay nagsuka.
Pero musuka ko guys kay balo man sa akong sitwasyon giubo man jud ko eh. Nadala ra siguro din giluod ko kaon eh. Manay mo si mo yung C R nila. Ay <laughs> wala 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 na nakita tanan.
Ay,
Wala na nakita tanan din. Yung mga pagkaon tanawa puro mga junk food oh. Then pan di kami mapakabusog ko ron kay mukaon na mi og kuan pinaka-social nga pagkaon.
Char.
Tapos kani, ang katre. Ara, siyempre na kani naman yung katre. Siya lang po isa. Ito. Siya guys. O, diba?
Wa wa pa kay duty ugma sakyan.
Then, mm, extend mo na ako. Kabing lahat na ako nung wala man nagwan. Kuan. O, tanawa ang light.
Mura nagalatagaw.
Oh, tuto, continue, continue. Di timingan di kay Sabado pa ugma. Timing pa na akong paghuman sa Bagyo. Tapos Sabado, ah.
<laughs> May ugma.
Adto Domingo.
Lunes na ugma uy.
Ha?
Lunes na ugma.
Ha?
Ikaw Sabado sa Sabado.
Ay, may timing pa nga pag human mo og kuan, Bagyo, Sabado.
Sabado.
Di, timing po yung pagtawag, paulit na dyan ta ko. Anjo. Yan, naka-stay pag one day, guys. Ba, okay na kaayo kay ka raman saan ito tanawa lang. Lang napasagdayan ng gubot kay bag umata mi ana guys.
Nga ka mga ka-Goldie char.
Hmm. Nagkaon na mi og pan.
Mo na ang ikuan. Ganun.
Gisagol nimo star margarine og kana.
Star Margarine man gyapon eh.
Ah, sugar man ni.
Oo. Ganahan ko ari.
Guys, mga na eh vlog, mga naman eh, ano niya, vlog na yun niya. Namin ato ay gabi eh, ning ato mi o gate, ay sa tuwing gingon Cubao nga gateway, mangyapon to.
Ning kuan, farmers. Farmers! Farmers! Ito gateway.
Farmers na ito.
Mm, Farmers Araneta.
Ano mo yung butang-butang? Gateway Farmers.
No! Farmers Araneta.
Farmers na dito. Ah, farmer.
Oh, lahi ang gateway.
Alay, ang gateway di ay. Farmers na ito guys, pero wala na ako kakuha og video kay banha, mapaka-copyright ta. Naiba, nai nagkanta-kanta, nai banda.
Ah, maka-copyright tayo na yun.
Oh, nai mga music, pero kuan, bisan na, nag-live lang gyapon ko, pero kung mag-vlog ka, maka-copyright ka sa YouTube.
Mo i-reels. Mm.
Mga na siya, mga special na siya guys. Sabay mo na guys, magkaon po ko. Alas otso na ba yan, di ba?
Alas nuwebe na dahil. <laughs> Mag alas nuwebe.
Na, alas nuwebe. Ami, manggod akong tulog.
<laughs> Mag alas nuwebe na.
Eh, pagkadlawon pa ko man ako. Kuan. Maglain ako tutunlan ba? Saan kasangit kayo? Mahal, mama, guys. Right. Selecta fortified milk.
Mga guys, may binabay kay gay mata. Ah, ah. Daan yang.